Ito yung gusto ng Diyos. Ano man ang pinagdadaanan mo, God wants you to move forward. Kung ikaw ay nagkasakit, nagdumaan sa problema, bumagsak ang negosyo, nawala ng trabaho, o ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, isa lang ang gusto ng Diyos sa'yo. Move forward. Naiintindihan ni Lord na nabibigatan ka. At kapag humihinto ka, naiintindihan ni Lord. Pero hindi niya na maiintindihan kung hindi ka natatawa, hindi ka na babangon, hindi ka na lalakad, hindi ka na magpapatuloy. Kapag sunod-sunod na yung palo, umiyak ka kay Lord. Humingi ka ng tawad. Don't have that defeated mindset. Hindi kalooban ng Diyos na ang laman ng isip mo ay palaging natatalo ka. Ang kalooban ng Diyos, anak ka niya at mananalo ka at pagpapalain ka ng Diyos at may inihanda siyang mabuti para sa iyo. You are not born defeated. You are born a winner. Hindi ka pinanganak para matalo. Pinanganak ka para magtagumpay sa harapan ng ating Panginoon. No, we are more than conquerors through Him. Lakas! Jesus Christ who loved us. Maraming bigat na dala-dala tayo. Pero tandaan mo, kahit na mabigat ang buhay, basta kasama mo ang Diyos, tagumpay ka pa rin na lumalaban sa lahat ng bigat ng buhay.